edited siya.
Marami ang napahanga sa napakamagayon o napakagandang litratong ito ng Bulkang Mayon. Sa likod kasi na nagliliwanag nitong crater, makikita ang tinuturing na pinakamalapit na malaking galaxy mula sa ating planeta, ang Andromeda Galaxy. Ang viral na litrato ng Mayondromeda, kuha ng astrophotographer na si MJ.
Actually, kaming dalawa, plinano na talaga namin yung una pa lang eh.
3 oras daw ang ginugol ni MJ para makunan ito.
Bali, nakaisang take lang kami kasi magaling kami, di ba?
Oh, gumamit pa nga tayo ng flashlight doon, di ba?
Kagur, di ah.
Oh, nagamit ah.
Wala ya. Bali, masasabi ko na yung image is napakaganda. Kasi kung mapapansin natin sa dulo, sa tuktok ng Bulkang Mayon, makikita ka doon pula na ano, parang rambutan.
Ang Andromeda Galaxy o Messier 31 o M31, ang pinakamalapit na major galaxy sa Milky Way kung saan matatagpuan ang ating solar system. 2.5 million light years ang layo nito mula sa Earth. Pero Philippine Space Agency may duda sa litratong kuha ni MJ.
Kung ako patingnan sa ganong image niya, parang edited siya.
Eh, paano naging edited yun? Gumamit pa kami ng flashlight, di ba? Gumamit tayo ng flashlight doon.
Oo nga, full charge pa ngayon eh, di ba?
Full charge yun.
Ano eh?